Give me 20 seconds on the clock. Okay, ito na. Kapag umuulan, ano ang ginagawa mo sa loob ng bahay? Go.
Natutulog.
Magbigay ng place o lugar na nakakatakot.
Haunted house.
Anong prutas ang mabilis masira o mabulok?
Apple.
Sa mall, marami kang makikitang ano.
Tao.
Kung sasakay ka sa spaceship, saan mo gusto pumunta?
Mars.
Let's go, Clara. So, kapag umuulan, ano kaya ginagawa mo sa loob ng bahay? Natutulog. Ang sabi ng survey natin? Very good. Magbigay ng place o lugar na nakakatakot, haunted house. Survey? Very good. Anong prutas ang mabilis masira o mabulok? Apple, ang sabi mo. Ano sabi ni survey? Meron. Sa mall, anong makikita? Maraming ano? Tao. Survey? Yes. Very good. Kung sasakay ka sa spaceship, saan mo gusto pumunta? Sa planet Mars. Ang sabi ng spaceship ay... Good job, Fiona. Balik muna tayo. Let's welcome back Sky. Hi, Sky.
Hello po.
Hi, and how are you feeling?
Nervous but also excited.
Don't worry about it. Alam mo kung bakit? Kasi ang nakuha ni Kara ay 112. Ibig sabihin, you just need 88 points. Kayang-kaya natin yan. Kaya sa punto ito, makikita na po ng manonood ang sagot ni Kara. Give me 25 seconds on the clock. Here's your question. Kapag umuulan, anong ginagawa mo sa loob ng bahay? Go.
Natutulog. Naglalaro.
Magbigay ng place o lugar na nakakatakot.
Haunted house. Pass.
Anong prutas ang mabilis masira o mabulok?
Mango.
Sa mall, marami kang makikitang.
Damit.
Kung sasakay ka sa spaceship, saan mo gustong pumunta?
Jupiter.
Let's go, Sky. Kapag umuulan, anong ginagawa sa loob ng bahay? Naglalaro. Ang sabi ng survey? Ang top answer ay nagsiselfone. Magbigay ng place o lugar na nakakatakot. Ay, hindi na natin nabalikan. So, walang points yan. Ang top answer natin dito ay haunted house. Number 2, sementeryo. Anong prutas ang mabilis masira o mabulok? Sabi mo yung mango. Ang sabi ng survey. Nice one. Ang top answer ay saging. Sa mall, marami kang makikita damit. Ang sabi ng survey, yan. Ang top answer ay tao. Yan ang top answer natin. Kung sasakay ka sa spaceship, saan mo gusto pumunta? Sabi mo Jupiter. Ang sabi ng survey natin, yan. Ang top answer ay moon sa buwan. Anyway, Sky, congratulations because you still won 100,000 pesos. Alright?
Thank you.
Okay.